Hi guys! Welcome to my vlog. So, dito naman tayo ulit bibiyahe sa Pampanga. Yan. Kuya. Wow, yan. Okay, mga hindi pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like or share. At syempre, pag nagustuhan nyo naman yung aking video, pwede rin po kayo mag-comment para updated kayo sa lahat ng aking i-upload. Salamat sa support! Hi guys, time check natin is 10:15. So, ngayon nandito pa kami sa Cavite, Tanza. So, papunta tayo ng Pampanga. Orasan natin kung anong oras biyahe natin. Kung anong oras yung magiging biyahe natin papuntang Pampanga. Gamit yung motor kasi medyo traffic ngayon.
Oy, kala ko sino, pamilya pala kaya Tinuturo, Jeff, eh.
Traffic. Yan. So, medyo traffic na kasi uwian na kasi, uwian na ng mga tao sa probinsya. Ayan. So, December 30 ngayon. Ayan. Okay. So, buti na lang nakamotor kami. Kaya medyo okay naman yung biyahe. Nandito na tayo sa Kawit. Ang oras ay 10:36. Okay. Si Papa nga pala yung nagda-drive. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating biyahe. Ayan. So, dito medyo maluwag na yung mga sasakyan. Ayan. So, dito na tayo papunta ng General Trias. Okay, so medyo smooth lang ang aming biyahe. Ayan si Kuya, nasa harap namin. Okay. So, medyo mabilis ang aming biyahe.
Alright. At napakaganda ng panahon. Ayan o. So, safe na safe ang aming biyahe. Thank you, Lord. Over muna kami kasi nag-adjust kami ng preno. Kasama ko si Papa at si Kuya. Kawit. Cavite. So, traffic yung kaninang dinaanan namin. So, ito, medyo malayo daw dito. Pero, mas ano naman, wala naman traffic daan. Alright. Dito na tayo sa Bacoor. Hindi masyado mainit, tsaka ano, okay naman siya. Wala naman siyang ganda yung langit. Ayan, nandito na kami sa, anong lugar to, kuya? Bacoor. Bacoor pa rin. Ayan. Barangay Poblacion. Okay, dito na tayo sa Barangay Dionisio, Parañaque. Time check natin is 11:25. Ayan, so, nauna pa rin si Kuya. Siya yung pinaka-guide. Naka-Waze kasi siya. Thank you sa Waze at hindi mo kami nililigaw. Alright. Dito pa rin tayo sa Parañaque. Yes, Pampanga na tayo! Sa wakas! Pampanga din! Okay, hanapin na natin yung resort kung saan. Guys, nandito na tayo sa mahabang tulay dito sa Pampanga. Alright. Tayo. So, ayan, dito na tayo sa Gate of Heaven. Okay, so 4 kilometers na lang. Kaya talagang malapit na malapit na. Okay, abangan nyo na ang adventure sa resort na pupuntahan natin.
Ayan guys, so lumiko na tayo, no? Nalampasan natin yung San Matias Church. So, kumaliwa tayo kanina. So, another kaliwa na naman. Papunta sa ating...
Diyan.
Diyan daw ba?
Dadaan pa. Dadaan pa sa bahay. Jeff! Jeff!
Yan. Right, malapit na tayo. So, dito na tayo, guys.